Arestado ang apat na opisyal ng isang recruitment agency matapos ireklamo ng pitumpung aplikante. Abot daw sa apatnapung milyong piso ang nakuha sa mga aplikante pero wala namang naibigay na trabaho. May live report si Emil Sumangil. Emil?
Magandang hapon, Susan. Apat na miyembro ng isang Manpower Services Company ang dinakip sa pamamagitan ng entrapment operation ng Manila Police District, Kapa City Hall Detachment sa kanilang opisina sa Ermita, Maynila. Susan, ang Marhaba International Management Services Company inireklamo ng may pitumpung tao ng illegal recruitment. Sa salaysay, Susan, ng mga complainant, halos lahat sila'y nakapaglabas at nakapagbayad ng hindi bababa sa limampung libong piso sa kumpanya. Pero ang pangakong mapapaalis sila patungong Europa sa loob ng dalawang buwan na uwi raw sa Hocus Pocus. Ayon sa investigasyon ng M P D, aabot sa walong daan tao ang papalo sa higit fourteen million pesos ang ibinayad sa kumpanya na sinasabing tinakbuhan ng recruitment agency. Rehistrado sa P O E A ayon sa pulisya kumpanya, pero ang problema, walang job order ito kaya't malinaw na hindi ito dapat tumatanggap ng mga aplikante para kunin bilang staff sa mga ospital, hotel, pabrika at cruise ship. Kabilang sa apat na inaresto ang manager ng kumpanya na anak ng may-ari na ayon sa M P D ay at large. Sinubok ng G M A News na kunan ng pahayag ang mga inirereklamo pero tumanggi sila. Susan.
Maraming salamat, Emil Sumangil.